Na nga mga kamarikon, nandito tayo ngayon sa Ladera Medical Center at rinig na rinig ko. Rinig na rinig ko na hinamon ni Emma Joseco si Olive Caparas ng isang DNA test. O, di ba? Napagbigyan na yung request ninyo. Kaya tara, makisawsaw tayo.
Ano, natatakot ka? Na lumabas ang totoo? Of course not. Ayoko lang patulan yung mga kachipan ninyo.
Excuse me ho.
Kilala ko to.
<laughs> Ano, excuse me ho. Pwede ho namin kayong tulungang makapagdesisyon.
Sino ka? Ikaw na naman.
Ako po si Maricon, isa po akong vlogger, podcaster, marami akong following. At may suggestion po yung mga subscriber ko. Sana naman ho, eh, mapagbigyan ninyo.
And what is it?
Oh, di ba Miss Olive, Miss Emma, marami na kayong fans. Oh, ayan oh, meron dyan. Hashtag Team Olive Press 1. Oh, ayun, ang dami oh. Hashtag Team Emma Press 2. Oh, ang dami, di ba? Online po yan yung lahat ng yan. Meron nga pong comment dito eh. Kaya naman siguro baka ayaw niyong magpa-DNA test dahil takot kayong malaman ng madla ang totoo. Na kinidnap niyo daw ang anak ni Miss Emma.
Mismo. Totoo yan.
Of course not! Ay, naku, hindi. Totoo po yan. Ito, si Miss Olive. Kidnapper po yan.
Hindi totoo yan!
Pwede. Patunayan mo. Magpa-DNA test ka.
Pag hindi daw po kayo pumayag sa DNA test, isa lang ibig sabihin nun. Totoo ang bintang sa inyo.
No! Fine! Papayag ako sa hamon ng babaeng to. Magpapa-DNA test tayo. Pero sa isang kondisyon. Specialized DNA test ang gagawin sa ating tatlo.